Sa una pang.
Hello guys.
Bayad ka kung
Pauwi na kami. Galing kami sa palengke, kumain at saka namili ng mga ano, Paninda.
walay mga kuan.
Tapos si Jasil
Walay magpa-inject.
Galing nagpa-inject kasi nakagat siya ng kanyang alagang kanyang pet na si Hirushi. Iring, pusa. Giunay sa iyang iring. Muna risky mag ano alaga-alaga og mga animals. Kaya maunay ka usahay. Uwi na kami. Grabe, ano, alas 6 hantod alas 12. Sado.
Kaayo tao.
Pagkadugaya, ang daming tao guys. Sobrang tagal.
Ay naman ron pa.
6 hours plus.
Ha?